Ito guys, napakasarap talaga ang tinolang manok kapag native talaga ang kinatay mong manok. Ayun, papayang native din guys. Eto nga guys, nakabili kami ng dalawang manok dun sa kamag-anak namin dun sa bandang laod. Ayan, kaya ako yung napasubok magkatay. Pero ang nagtanggal ng balahibo at saka ano, nagkatay mismo at pumatay <laughs> ay yung nanay ko saka yung anak ko. Kaya ako na lang yung nagkatay kasi marunong naman ako. Kasi alam nyo guys, nung bata ako, pinapanood ko ang nanay ko pag nagkakatay. Ang pinagpraktisan ko talagang katayin ay yung ibon. Alam nyo yung ibon na malalaki ang mahahaba ang paa na nasa bukid, yung mga puti. Yun. Kasi namimingwit tatay ko noon kasi maraming ganun dati doon sa bukid namin. Kaya alam nyo ba, ang laki-laki noon, parang kasing laki ng manok kapag malaki na. Kaya yun ang pinagpraktisan ko nung mga high school ako. Kaya marunong na ako magkatay nun guys. Kaya ayan guys. O, panoorin nyo na yung mga hindi pa marunong magkatay para gayahin nyo na lang guys. Ganyan talaga. Talagang paghiwa-hiwalay mabuti. Tapos, lilinisan mo ng asin ng mabuti. Tapos, ayan, hinugasan ko ng mainit na tubig para mabawasan yung lansa. Ganun talaga ang maglinis ng manok guys. Ayun. Saka na natin igigisa sa luya, sibuyas, at saka bawang syempre. So, ang gagawin ko, isasangkutsa ko muna dito sa lutuan natin na hindi mauling. Tapos, kapag papalambutin na natin, syempre, ilalagay na natin dun sa lutuan na kahoy para naman makatipid tayo ng gasol guys. Ayan, syempre, sinasangkutsa muna. Saka natin ilalagay yung manok. Ayan, ganyan yan. Kapag medyo natuyo-tuyo na, saka na natin sabawan. Nilalagyan ko muna pala ng patis guys para pantanggal lansa. Tapos saka natin sasabawan pag medyo natuyo na siya. Ayun, nilagay ko na dun sa ano, lutuang kahoy. Tapos nilagyan ko na rin ng tanglad guys kasi may tanglad kami. Kaya ayan, dyan muna natin papalambutin guys kasi native yan. Medyo matigas-tigas. Ayun. Siyempre kapag kumukulo-kulo-kulo na yan at alam mo nang malambot na, saka natin titimplahan. Nilagyan ko na rin yan guys ng Knorr chicken Knorr cubes para malasa talaga. Saka natin ilalagay yung papaya. Ayun, kapag malambot na yung papaya, saka na tayo kakain. O, diba? Ang sarap-sarap kaya niyan guys yung sabaw. Ang nanay ko ayaw niya ng may tanglad. Eh, masarap kaya, mabango. Ayun, kain na tayo guys. Thanks for watching at salamat sa inyong panonood palagi at suporta. God bless!